Let's go! May driver ako for today's video!
Let's go. Kanina pa ako drive ng drive. Di ko...
Alam mo ba kung bakit ka nandito? Ah, ah, alam mo ba?
<laughs> Alam mo ba? Alam mo,
Teka lang ha. Kanina pa ako drive ng drive.
May sorpresa si Idol sa'yo!
mag mag-drive ka lang na mag-drive, pasasayahin kita ngayong araw na to, boy.
Eh, ano eh.
Yes!
Eh, boy, magpapasayahin ka daw,
<laughs> Saan tayo
Sa
boy!
papunta ba?
sa'yo ang araw na to. Meron akong malupit na uh, sorpresa sa'yo, boy. Malupit na malupit.
Surpresa talaga to.
Hindi mo makakalimutan to, boy.
Anong klaseng surpresa?
Ah! <laughs>
Poki, boy!
<laughs> Okay na naman.
Poki!
Poki!
Hala.
Eto, boy, Poki. Poking totoo to, boy. Poki.
Okay nga yung kinakain natin.
Oo, boy. Ibang flavor naman to, boy.
Hello.
Limited edition!
Ah!
Limited edition Poki!
Okay. Wala, para akong si Kokey dyan.
<laughs> Okay ka?
Kokey. <laughs>
<laughs> So, papunta kami ngayon ng secret.
Saan ba?
Secret!
Saan ba kasi?
Matutuwa ka! Secret!
Paano? Ang, ang turo lang, diretso, kaliwa, diretso, kanan.
Eh, syempre, hindi nga pwede malaman.
Ano yun?
May surprise bang pwedeng malaman agad?
Eh, sabihin niyo yung daan para dire-diretso ko.
Eh, sinasabi ko naman, diretso, kaliwa, kanan, oh. Buti nga, nasasabi ko sa'yo kung saan ka dapat kumanan tsaka kumaliwa, hindi puro kaliwa eh.
Lo, nung uli, saan ba ako kumaliwa?
<laughs> Kakakaliwa mo ng Malate.
<laughs> Ma Malate. <laughs>
Dadaan na naman tayo dun, boy.
Oy!
Sasabihin na naman sa'yo, Boss, suke!
<laughs>
Balik dito!
Oy, grabe, busuke. Welcome back, idol.
<laughs> Ang saya ng mukha mo, boy, ah.
<laughs> Ala.
Parang masaya ka ngayon, boy, ah.
Sabi mo kasi may poke eh.
<laughs>
<laughs> Excited ako eh.
May Poki, boy. Sobrang ano to, limited edition Poki.
Gaano ba kalayo yung poke na yan? Ay, poke. Yung pupuntahan.
Basta, mag-drive ka lang na mag-drive. Mamaya, meron kami sorpresa sa'yo na, nako boy, eto hindi mo makakalimutan to.
Nakakainip naman eh.
One of a kind.
One of a kind?
Oo, parang ikaw!
One of a kind?
Rare Pokemon!
<laughs> Pokemon!
<laughs> O, mamaya na ulit.
<laughs>
Man, di nyo pa malalaman.
Ay,
Kasi ikaw ay magiging masaya.
masaya naman ako ah.
Mas masaya!
Oh, mas masaya.
Ala.
Yung ngiti, oh, oh. Minsan, boy, yung papakita ko sa'yo, tsaka bibigay ko sa'yo, minsan matigas, minsan malambot.
Ano yun? Puta, nakakatakot yun.
Minsan... <laughs>
<laughs> Nakakatakot yun ah.
Minsan matigas, minsan malambot.
Minsan malambot. Parang nakakatakot yan.
Minsan may buhay, minsan wala.
<laughs>
Ah!
Ano
Minsan fresh, minsan bulok.
Ala! Ba't ganun?
Minsan bulok.
Ano yun?
Madalas bulok.
Madalas bulok kasi ano eh. Basta mamaya na, boy. Excited ka na, boy?
Ay, mamadali na nga ako. Hindi, sabihin mo kasi kung kakanan na o kakaliwa.
Wala, diretso pa lang, diretso.
Sabi nun.
Wala siyang kamalay-malay. Sabi ko lang sa kanya, boy, tara, may pupuntahan tayo. May surpresa ako sa'yo. Ang bilis! Ang bilis!
Ano ka ba? Kung sinabi surprise, lahat naman, ay nako.
Ang bilis!
<laughs> Pero nagtataka ako, ba't minsan bulok?
Basta...
Ano yun?
Ha? Mamaya mo malalaman. Mamaya mo malalaman kung bakit minsan bulok.
Minsan sariwa.
Minsan sariwa. Pero madalas bulok.
Ano yan, isda?
<laughs>
Pagkain kasi nasa isip ko eh. Tao ba to?
Ha?
Hayop? Bagay?
Pagkain nasa isip mo, pero tao? Ano, kinakain mo yung tao?
<laughs> Ay, hindi, may naalala lang.
Ulo, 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 ulo.
Para ano. <laughs>
Yun, nandito na tayo, boy! <laughs> Ba't di ka masaya, boy?
Napanood ko na to eh.
Ano? Ano panood mo?
Alam ko na yung mga ganto, alam, mga ganto-ganto mo, alam ko na to eh.
Andito na tayo! Ano? Ano, anong alam mo na to? Wala ka namang alam.
Wala akong alam.
Wala kang alam, boy. Wala kang alam sa mangyayaring to, boy.
Panood ko na to eh. Ganito yung ginawa mo kay Toyo eh.
<laughs> Alin?
Ako na nagsasabi, wala akong dalang damit ha.
<laughs> Ano sabi mo, boy?
Bahala kayo dyan. Wala akong dalang damit.
<laughs>
Kinakabahan ako kasi yung passport ko, alam ko nasa inyo.
Yung passport mo nasa amin, pero walang tatak.
Oo nga.
Wala kang visa, boy. Huwag kang mag-expect, boy.
Akala ko, bigla nyo ako na ganito yung suot ko eh.
Huwag Huwag kang mag-expect, boy. Hindi mo inayos yung papeles mo, boy. Walang visa yung passport mo.
Paano ayan? Shoutout kay Manong. Manong Guard. Sabi mo kasi walang tao sa registrar. Por porket di ako kilala, wala nang tao sa registrar. Dito lang ako nakasama ng Japan.
Masama loob mo, boy.
Oo, Japan yun eh.
<laughs>
Pero okay lang.
Ya mo, boy. Pangako, pagkabalik namin ng Japan, kasama ka na.
Ay, pero hindi ngayon yun.
Eh? Ah, di ba?
Pero hindi nga.
<laughs> Gagi kayo na pa ako ng ano, kinakabahan. Sabi ko, airport.
Expecting.
Nag-expect ka naman masyado, boy. Yung damit, madali lang bilhin yun, boy.
Eh, kahit na, wala. Di, siyempre, ano doon, malamig doon, di ba?
Eh, yung passport, boy, hindi kaya. Yung visa, hindi natin kaya yun agad-agad, boy.
Sabi ko, eh, kaya na pa ako nag-iisip. Sabi ko, okay lang, may jacket naman ako.
<laughs>
<laughs>
So, nandito kami ngayon sa Terminal three!
Three. At hindi ko alam kung ano yung sorpresa na to. Pero okay, nabahan ako ng bahagya.
<laughs> Huwag ka nang kabahan. Hindi tayo aalis. <laughs>
Aba.
Walang maleta dito. Pakita mo dito.
Wala.
Pakita mo.
Wala maleta. Wala
Walang maleta, walang mga maleta, pati si Idol.
Malay ko ba, eh, siyempre, dito ako kita ko sumakay sa ano.
maleta.
Pati si Idol walang maleta.
Wala akong maleta. So, safe ka, boy. Safe.
Eh, kung pinalalamove niyo dyan yung maleta nyo.
Hindi nag-
Masyado ka namang ano, masyado ka namang trust issue, boy.
Napanood ko na kasi yan.
<laughs>
<laughs> Ganyan na ganyan yung ginawa mo kay ano, kay Hazel. Ay, kay Toyo. Oh.
Parang sakit na ulo mo. Huwag ka mag-expect, boy. Hindi tayo aalis.
Oh, mamaya, hindi pala Japan. Malay mo, Thailand, Korea, South, North Korea.
Aba, ang dami mong gusto agad puntahan.
<laughs>
Eto, boy, pag nakita mo tong surpresa ko, para ka nang nag-trip around the world.
La?
Ganong kalala, boy. Let's go!
Ano ba kasi yun? Ano ba kasi yan? What, ano dito sa airport?
Mamaya na, mamaya na, boy.
Parang ano naman kasi, binibitin-bitin pa ya.
<laughs> Ayaw mo ba nang binibitin?
Ayo. <laughs> Tuwa-tuwa.
Uy.
Hmm.
Ba't, ba't, ano yung tsura mo? Ba't ganyan ka?
May naalala ako pala.
Ano?
Wala lang. Sana hindi ito yun iniisip ko.
Ano ba iniisip mo?
Wala. Biglang, biglang pumasok lang sa isip ko tapos kinabahan ako.
Na ano?
Basta. Wala.
Hindi ka nga aalis, boy! Huwag ka mag-expect!
Ayaw nga. Hindi na nga alis. May naisip lang akong isa.
May naisip kang isa. Ano na naman na...
Basta wag niyo akong binibigla. Hindi ako ready.
Hindi ka, hindi ka ready sa pambibigla? Sigurado ka?
<laughs> Hindi.
Lagi ka nga nabibigla eh! <laughs> Eto na, eto na yung ano, surpresa ko sa'yo, boy.
Itong sorpresa.
Eto, boy, oh.
Manika. Sabi niyo kailangan niya ng manika.
Oh. Oh.
Teka lang, ayos ko muna.
<laughs> Ba't ka?
Sir, wait lang po, sir.
Ba't parang disappointed ka, boy?
Parang disappointed ka.
Dada, ano?
Ba't
Manikin, di ba? Manikin ako.
Manikin?
Oo, bakit?
Parang di naman.
Anong ina-expect mo? Anong ina-expect mo?
Yan na ba yun? Umuwi na tayo. Ano yung mga...
Uy, pasakay ako.
Ha?
Pasakay.
Saan?
Ako yung manikin, bakit?
Nagsayang tayo ng oras dito.
Parang disappointed ka. Ayos ka! Sino ba ina-expect mo?
Ay, nako, nako.
Isa, isa. Uy, teka lang naman! Ayos ka! Uy, teka lang naman!
Nasa...
Uy, teka lang! Isa!
Drive mo ako, tas yun yun. Yun na yun.
Ba't ayaw mo ba?
Idol, ano mo, yung...
What do you expect, boy?
Bakit? Di ba kulto, part ng kulto yan, ayaw mo?
Oo nga, pero I expected too much.
I told you, di ba? Don't expect too much. Ang hilig mo kasing mag-expect.
Akala ko talaga, ano?
Ayan, ayan.
Akala ko...
Ayan.
Akala ko kasi...
Uy! So...
<laughs>
Sabi mo, uwi na tayo.
Naging lala.
Sabi mo, uwi na tayo.
Garin ba talaga yung ano? Wala ka ng joteng naman, oh. Yun na yun.
Ba't ayaw mo? Part ng kulto yun ah.
Oo nga, pero... <laughs> I-expect.
Nag-e-expect talaga to si Boy.
I-expect ko yung maganda. Maganda rin siya. Ibig sabi mo, bulok? Hapaka mo.
Apaka nyo.
Gago! Mare, bulok ka daw.
Humanda ka sa akin pagbaba mo.
Hindi ako nagsabi nun. In-expect ko lang. Yung fresh, oo eh. Pero hindi ko yung ma-imagine, siya pala yung bulok.
Tara na, baba na tayo.
Halika na, andito na ako. Ano pa iniintay mo? Come to me, baby. Ano? Ano? Ay, spak boy, ano? Luging-lugi ka, boy.
<laughs>
Kakanda bulol-bulol na ako.
Nasobrahan sa betching yan.
Nagigigil kasi ako sa'yo, lumapit ka rito. Kala mo, luging-lugi ka.
Ayun.
Halika rito.
Ayun ba yung bulok?
Ah, ganun ah.
Bulok ka.
Uy! <laughs>
Isa! Luging-lugi ka. Sa sarado niyo, sarado niyo, sarado niyo.
Teka lang! Teka lang!
Sarado niyo yan.
Ano kasing yun? May sinasabi lang sila.
Ano?
Ewan ko dito sa mga to.
Manikin, di ba?
Oo nga!
Eto na, manikin. <laughs>
Siya ba yun?
Siya ba yun?
Ah, ikaw si ano? Yun.
Sino?
Si yung kanina.
Sino boy?
Si...
Sino, sino boy?
Kumanta nung ano?
Pumunta ng ano?
Sa kislap ng tropiko.
<laughs> Bini?
Bini.
Binibingka?
Bini. Ikaw pa si Bini?
Buning. <laughs> Buni.
Si Bini?
Hindi, ako si Buni. Bakit?
Hindi, yung, yung pangalan niya mismo, si...
Maloy?
Hindi.
Si Mika?
Mika.
Yeah, I'm Mika.
Mika.
Ah, si Mika Chu.
Yeah.
Mika!
<laughs> Ang cute ni Mi...
Kumakapang lait ko. Kala mo, boy, perfect ka, perfect ka, perfect.
Hindi, ay, ang, ang, ang cute-cute kaya ni Mika Chu.
Mika.
Sorry, naway ako. Perfect ba siya?
Ito na yung gift namin sa'yo. Ito talaga, oh. Paano ka, oh?
Ay, asan yung fresh?
Tignan mo. Tignan mo. Fresh? Ay, asan daw yung fresh?
Asan yung brain?
Ah, ganon.
Oh,
Hindi, sabi kasi nila,
Ikaw nga mukha kang depressed eh.
oh. Yung fresh.
Ano, ano, Mare?
Mukha siyang depressed.
ang sabi kasi niya kanina, yung, yung surprise ko sa'yo, minsan, fresh, minsan, bulok.
Oh. Mm. Sabi?
Oo, ay.
Ay, hindi ako yung bulok. Hindi ko alam kung sino yun. Baka ikaw yun. Bumba ka na, bumba ka na.
<laughs>
Ito na yung regalo natin. Ito na yung regalo natin.
Oh.
Meron ako regalo din sa'yo.
Naku, regalo.
Ano yun?
Di ka.
Nakabahan naman ako.
Lalabas tayo dito. Di mo makakalimutan to. Rare Pokemon.
Ay, may Pokemon?
Oo. Oh, hindi lang sa Japan yung may Pokemon. Eh.
Uy, Uy!
Halika na, boy. Halika na, boy. Boy.
Patingin.
Halika na, boy.
Hello po.
Ay, <laughs> teka lang.
Lulu, lulu, lulu. Lulu, lulu.
Ito na po si Manikin.
Hello.
Ah,
Dali, halika rito. Dali. Dali. Ayun na, boy. Ayun na yung manigin
teka lang.
Hi!
boy.
Yayakapin!
Yayakapin ka ng manigin, boy. Tingnan mo, boy.
Yayakapin ka naman!
Yaya.
Teka lang, baka.
Re-remotean ko yung manigin, boy. Yayakapin ka ng manigin. Yayakapin ka ng manigin.
Hi!
Ulo, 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 ulo.
Surprise!
Ulo, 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 ulo. Niyakap agad!
Teka lang ba?
Nakikipag-share ka.
Tignan mo yung mukha, tignan mo yung mukha. No yumakap, no yumakap.
Parang ano eh.
Yayakapin ka ng manikin, boy.
Yayakapin ka daw eh.
Yayakapin ka ng manikin.
Ay, hindi naman ganyan yung mukha mo kanina, boy, ah.
Ano lahat? Hindi kasi,
<laughs>